Ito malupit. Nasa KFC pero McDo ang kinain. Ito guys, nasa KFC kami. Pero ang kinain namin is McDo. So wala naman sa KFC ito eh. Pero nasa KFC kami. Ito may pasimuno. Gusto niya kasi dito kakain, pero ang kakainin niya McDo. Spidey. Tinatanong ng manager bakit daw McDo ang kinain mo, Spidey. Bakit daw McDo?
McDo.
Oo. Eh nasa KFC ka. Tanong mo. Ayun. Oh. Ano?
Alam mo, may sasabihin ako.
Ano sasabihin mo?
Hindi masarado yung tubig nila.
Yari ka. Baka magbaha.
May kunting leak pa talaga dito.
Hindi, bahala ka dun. Bahala ka. Kasalanan mo yun pag nagbaha rito sa KFC. Ay, malupit si Spidey kumain sa KFC. Oh. McDo. Ito pasimuno rin to. Ayaw niya kumain sa McDo. Gusto niya sa KFC pero ang pagkain McDo.
Kala ko ba, Papa, di ka magko-content.
<laughs> Bakit? Uy, puntahan mo na yung ano mo. Baka nagbabaha na rin.
Bilisan mo, di ko nga masara eh.
Bahala ka. Eh, ligpitin mo muna to. Baka makita tayo ng manager.
Ang hirap na
Ayos ka.
Little problem na naman, Papa.
Ha?
Little problem. Ay, problem.
Hindi ako tinira ng ice cream.
Ano mo kasi pa?
Ano ba problema mo? Saan?
Ito may little problem.
Saan?
Ay, putik na sarado na.
Wala na. Ikaw may problema eh.
Ako yung may problema.
Ikaw may problema.
Pero Papa, isa prank. <laughs>
<laughs>